Milk bread, lutuin lang sa kaldero. Walang pinagkaiba ang luto sa oven. Hindi ka na bibili ng tinapay kapag napanood mo ito. Lutuin lang sa kaldero ang tinapay kung wala kang oven. Tingnan niyo naman ang sarap-sarap ng ating tinapay na luto sa kaldero. Tara, umpisahan na natin. Maglagay lang ng one fourth cup ng evaporated milk, one teaspoon yeast, at one tablespoon ng sugar. I-mix-mix lang natin ito. At rest lang natin ng five minutes. Set aside muna natin ito. At dito sa ating mixing bowl, maglagay lang ng one cup ng all-purpose flour, isang itlog, at konting asin. I-mix-mix muna natin ito saglit at ilagay na natin ang two tablespoon ng dinurog na mani. I-mix-mix lang natin, tsaka natin ihalo ang ating yeast mixture. Mix-mix natin ulit. Tsaka natin idagdag ang one fourth cup na all-purpose flour. Bali, one and one fourth cup ng all-purpose flour lahat ang nagamit natin. At masahin lang po natin itong mabuti. At maglagay lang tayo ng one tablespoon ng margarine. At masahin lang natin ito ng eight to ten minutes. Ayan, okay na. Magpahid lang tayo ng oil para hindi dumikit at mag-dry ang ating dough. At i-rest lang po natin ito ng one hour. At after one hour, nag-double size na ang ating dough. I-punch lang natin para mag-release ang gas. At i-form lang natin na log itong ating dough. At pwede na natin itong i-cut ayon sa gusto nating laki. Ayan, at magpahid lang tayo dito sa ating baking pan ng margarine. At bilugin lang natin isa-isa itong ating dough. Palagi ka bang bumibili ng tinapay sa tindahan? Pag napanood mo ito, gumawa ka na lang ng sarili mong tinapay. At i-rest lang po natin ito ng thirty minutes. After thirty minutes, ayan na po ang ating dough. At mag-brush lang tayo ng condensed milk. At sa ating kaldero, maglagay lang tayo ng metal rack para hindi direct dumikit ang ating baking pan. Takpan lang po natin ang ating kaldero. At ayan na po, luto na ang ating tinapay after twenty minutes. Napakaganda ng pagkaluto ng tinapay sa kaldero. At i-unmold lang muna natin ito at mag-brush lang tayo ng condensed milk. At lagyan rin natin ng cheese. At ayan na po, may masarap na tayong cheesy bread melt sa kaldero. Napakalinamnam nito kasi naglagay tayo ng dinurog na mani at may cheese pa. Maraming salamat, hanggang sa susunod po!